Hindi na umabot pa ng buhay sa pagamutan ang 32 anyos na lalaking ito sa Barangay Baan, Aritao sa Nueva Vizcaya matapos suntukin ito ng kanyang 25 anyos na lalaking pinsan. Nangyari ito noon sa bahay ng pinsan nila noong Linggo, August 24. Ayon sa PNP, sinuntok ng sospek ang biktima matapos silang magkaroon ng pagtatalo habang nagiinuman.
Nagkaroon po ng konting salo-salo, salo-salo na may inuman po. Kaya yun po, eh, nagkaroon po ng commotion, palitan po ng salita, at doon po, nagkaroon po sila ng pagtatalo ng nagkuwan po ng panununtok ng biktima, ng suspect sa biktima.
Nawalan raw ng malay ang biktima matapos itong suntukin ng suspek at agad itong isinugod sa pagamutan, pero nasawi rin ito.
Na yung katawan niya bumagsak po sa may lupa na may bato-bato at doon po pagka kwan po yung katawan niya sa kwan at doon po na unconscious po yung biktima, ma'am.
Inaalam pa ng mga pulis ang rason sa pagtatalo ng dalawa. Nasa kustodiya na ng Aritao MPS ang suspect na mahaharap sa kasong homicide.
So, bale ngayon po nasa prosecutor's office na po, dinala na po sa korte, then at ngayon po, pagkatapos po siya na inquest, na nandito na po ngayon sa police station, at ito po, nakakulong po ngayon po dito sa aming kustodiya po.
Habang naiuwi na sa kanilang bahay sa Barangay Buaca, Cebu, Nueva Vizcaya, ang bangkay ng biktima. Vanessa Bugtong, RNG News.